Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Pagtagumpayan ang Sexual ng Pagnanasa. Ang video na ito ay para lamang sa mga born-again Christian na may personal na relasyon kay Jesus Christ at may Holy Spirit sila. Ngunit nahulog sila sa kasalanan at gustong magsisi at maging tama kay Jesus Christ. Sinasabi ko ang mensahe ito dahil naranasan ko na ito at binabalaan ko ang lahat ng born-again Christians na sirain ang mga pagnanasa ng laman bago nito sirain ang iyong katawan at kaluluwa. So yung unang step is dapat aminin na mayroon kang problema sa pagnanasa. Number 2, dapat mong aminin na ito ay isang kasalanan. Number 3, dapat buong puso mo ayaw mo ang kasalanan na pagnanasa. Number 4, kung gayon, kailangan mong magkaroon ng pagnanais na magsisi at talikuran ang iyong kasalanan. Number 5, bumalik ka kay Jesus Christ para sa tulong at patnubay sa pamamagitan ng paghahanap sa kanyang katuwiran at kalooban sa paksang ito ng pagnanasa at kung paano ito pagsisihan. Kailangan mo ang Holy Spirit upang tulungan at turuan ka. So, kailangan humingi kang patawad kay Jesus Christ din <clears throat> para magsisi ka. Number 6, labanan ang lahat ng tukso ng pagnanasa. Itigil ang pag-iisip at pag-uusap tungkol sa nakaraan mong kasalanan na humantong sa iyong pagnanasa. So, dapat tanggalin mo sa isip mo at sa puso mo yung mga nangyari na hulog ka sa kasalanan. Huwag mong 'di ba, like kung meron kang mga kaibigan or mga relatives and gusto mong sabihin sa kanila anong sa puso mo tungkol sa kasalanan mo, huwag mo i-share. Don't talk about it. Tapos na yun. Kailangan Move forward and gawin mo ang kalooban ng Diyos. <clears throat> Yes, merong sabi that sa Bible, kailangan mo i-sabihin or confess ang kasalanan mo sa each other, pero hindi dapat yung parate, meaning nasabi mo isang beses, tapos na yon. Kalimutan mo na. Move forward. Kasi kung banggitin mo ulit, that means hindi ka na move on sa kasalanan mo. Gusto mo pa rin. Okay? Kailangan mag-move on ka na. Number 6, labanan ang lahat ng tukso ng pagnanasa, itigil ang pag-iisip at pag-usap tungkol sa nakaraan. Oh, as I said, mong kasalanan na humantong sa iyong pagnanasa. So as I said again, yun. Forget about it na. Move on. Number 7, gawin ang pagpapalaya sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesus Christ sa pamamagitan ng Holy Spirit na nasa iyo. <clears throat> Itinataboy ang lahat ng masasamang pag-iisip, damdamin, pagputol, pagbunot sa lahat ng mga ugnayan ng kaluluwa at spiritual ng kontrakta na iyong sinabi at ginawa nung ikaw ay nagkakasala. So meaning that merong sometimes nasabi mong, especially yung sa tao na kasama mo, you said something that hindi mo dapat sabihin, that made you have a bond, spiritual, parang soul tie yun, or bondage ng that you put sa galing sa puso mo to the person. And kasi out of your feelings, out of your fleshly desires, nasabi mo yun. But hindi kalooban ng Diyos and kailangan iputol mo by the power of Jesus Christ. So ito ay isang proseso at kailangan mong maging matyaga.
Ang takdang panahon na kinainisan mo ay ang dami ng pagsisi na kailangan para makalaya sa pagkakalipin na ito ng kasalanan. Ang totoo, kapag nakasala ka, mabilis ang oras at masarap ito sa katawan. Ngunit, kapag magsimula kang magsisi sa iyong mga kasalanan, napakabagal ng oras at ang inyong katawan ay magsisimulang mapuot sa prosesong ito. Ngunit ang sinumang magtitiis hanggang wakas ay palalayin at tatanggap ng kaligtasan mula kay Jesus Christ. So, yun ang message tungkol sa sexual lust, sin. Sana natuto kayo. I know that sa culture natin, it's normal to have this and it's not good. Kasalanan to and kailangan magsisi tayo at huwag gawin ulit. Ganun lang. Huwag ulitin ulit. Focus lang tayo kay Jesus Christ at be contented sa mahal niya sa atin. Hindi natin kailangan ang mahal ng ibang tao kasi they can lead us off stray. I know sa akin, nagawa ko to na-deceived kasi hindi ko naputol yung desire ko ng flesh. So, kailangan iputol ang this fleshly desires. Even kung pastor ka and meron kang desires of the flesh, hindi lang sexual, it can be mga pagkain or mga bagay ng hindi kalooban ng Diyos, pero gusto mo pa rin, hahanap ng demonyo ang way para magkasala ka. So that's why it's so important patayin at uproot yung mga desires of the flesh. Di ba sabi daw sa Bible, be perfect, for your heavenly Father is perfect. So dapat perfect tayo by submitting and obeying and practicing anong kalooban ng Diyos sa atin by Jesus Christ, and sundin mo ang Holy Spirit, hindi yung kalooban mo.
And so, sana natuto kayo dito and I know mahirap tong topic sabihin at i-preach kasi it's a personal, something shameful, pero kailangan i-warn lahat ng mga tao because kung hindi ko na-warn to, sabihin ko yung testimony ko, madami pa rin ang mga taong pupunta sa impyerno without this testimony. So sana through my testimony, even if kung isang tao lang narinig to and nag-repent, it's worth my testimony to share ito. And sana ikaw yun, narinig mo ko, that you will turn back to Jesus Christ, ask forgiveness, and wag mo ulitin yung kasalanan mo. Katulad ko, ayoko na. Kasi alam ko mahirap to repent of it. And not only that, hindi tama. Jesus Christ didn't pay for my sins para I will continue to sin. Kung mahal ko si Jesus Christ, hindi ko ulitin ang kasalanan ko. And I make a commitment for that. Sana ikaw din will make a commitment, hindi ka kakasala ulit. It's a process. Takes time, pero it's possible if you stick with Jesus Christ. So this is the end of the message. May Jesus Christ bless you.